Ang tinatalakay po natin sa pagkakataong ito ay tungkol sa malaganap na paniniwalang itinataguyod ng Iglesia Katolika Romana at ng mga sektang Protestante na tinatawag na inkarnasyon, ang doktrina na ang Panginoong Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. At ang talatang ginagamit po nilang batayan ay ang isinulat ni Apostol Juan sa Kapitulo 1, mga talatang 1 at 14. Maliwanag po sa unang bahagi ng ginawa nating pagtalakay na ang pahayag ni Apostol Juan tungkol sa lahat niyang isinulat ay hindi po para ituro ng ating Panginoong Kristo ay Diyos, kundi upang ang tao'y sumampalataya na ang Panginoong Hesus ang siyang Kristo. Narito pa po ang isang tagpo na nagpapatunay na ang isyu sa panahon ng ministeryo ng Panginoong Kristo sa lupa ay kung sino ang Kristo. Sa Mateo 16:13 hanggang 17. Nang dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit." Mga kaibigan, malinaw na malinaw po sa mga talatang binasa natin. Tinanong ng Panginoong Kristo ang kanyang mga alagad kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya. Ayon sa mga apostol, sabi ng ilan, siya si Juan Bautista. Anang iba naman, siya si Elias at iba't iba pa. Nang itanong po ng Panginoong Kristo sa kanyang mga apostol, "Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Ang sumagot po niyan ay si Apostol Pedro. Ang sabi niya, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Ano po ang tugon sa kanya ng Panginoong Kristo? Sinabi po ba ng Panginoong Kristo, "Mali ka, Pedro, ako ang Diyos"? Eh aba, hindi po. Ang sabi po ng Panginoong Kristo, "Mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit." Ayon po mismo sa Panginoong Hesus, katotohanan ang isinagot sa kanya ni Apostol Pedro. Alin po ang katotohanang tinukoy ng Panginoong Kristo? Ang isinagot sa kanya ni Pedro na, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay."